Welcome back po mga kaboses sa aking channel. Eh, pasensya na po kayo, min minsan lang ako makapag-upload dahil nabisi lang po ako sa trabaho. Ngayon po ipapakita ko sa kanya, sa inyo yung aming spring mangga noon, kung ano nang sitwasyon ngayon. Bago po ang lahat, eh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para ma-update po kayo sa susunod kong mga video. Halika mga kaboses, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo. Ito na po ang nangyari nung aming inisprayan yung mangga. Butil na po siya, bunga na po. Marami pa po na nasa taas yung iba. Kung nasa baba lang po ang kaya kong kuhanan ng video. Ngayon po, eh, medyo butil na sila. Bali, nag-apply po kami ng insecticide at saka pampakapit sa bunga. Ito po yung aming tinitimplahang dun po sa sasakyan, tinitimplahan ng gamot. At may power spray po para sa hanggang taas makaya pong abutin. Nandito na po sila sa bandang ang init. Uh, alauna y media na po ngayon ng tanghali. Oh, nasa taas yung bunga. Para po hindi matusok ng mga insekto. Kulangin, kulangin siguro yung ano natin.
Oh, wala nga. Ay, timpla lang eh.
Unang bunga yun.
Hmm. Hmm.
Maraming, medyo maraming bunga na po. Pag ganitong puno po mga kaboses, yung bagong palit ng dahon, hindi po talaga magbubunga yan. Kaya hindi na rin po namin inisprehan kasi sariwa yung dahon niya, hindi po magbubunga yan. Itong puno na to. Bali, may bunga po siya noon. Yan, pag hindi mo inisprehan, ganito mangyayari sa kanya, tinutusok ng, ng mga insekto. Mabubulok, malalaglag. Tulad po nito. Sayang po. Kailangan po siyang isprehan para puro po yan mahogani. <coughs> Pinananim po namin yan para palatandaan na yan po yung uh, perimeter. Parang bakod na rin siya. Pero may barbed wire lang po yan. May barbed wire din po yan. Makikita ko rito. Nandun po sa, ito po yung pinakabakod niya. Taga. Grabe po sa sobrang init. Tuyo yung mga damo. Tabi-tabi po.
Pati yung aming giant bamboo. So, ayun. Pero survive yun. Tingnan po dito natin kung <clears throat> nagbunga ba sila. Mayroon na po kaso nasa taas. Yung bandang baba, wala. Hindi ganong nagbunga. Yun po, nasa taas po, malalaki na. Ito naman, natumba. Hangin, mahangin din po kasi dito kahit tag-init. Kahit pa paano bumunga rin siya. Maliliit pa, mga one month. Makikita mo na siya, malal malalaki na yung bunga niyan. Kahit natumba siya, daming bunga. Tingnan po natin. Parang nag mga hinog na. Wow! Parang saging. Parang <laughs> saging siya. Oh. Ito lang mga kabox. Ibang klase ng papaya. Ito. Papaya siya pero parang saging ang bunga. Dito pa tayo sa puno ng <clears throat> mangga na maliliit lang po ang bunga nito kung, tata kung tawagin nila eh. Supsupin. Ang dami rin pong bunga. Nasa taas yung iba. Ang dami yung bunga. Kaso nga lang po, maliliit lang bunga nito. Bali na iba tong mga ito dahil ito lang yung tatlong puno. Siya lang yung naiiba rito sa lahat.
Ito po. Katatapos lang po namin mag nag mag-spray. Na-sprayan na po lahat. Hihintayin na lang po namin lumaki itong mga bunga. Tsaka titingnan-tingnan na lang po, bibisitahin kung anong sitwasyon ng bunga. Tapos na kami nag-spray, ubos na yung ubos na yung aming uh, gamot na in-spray. Hanggang dito na lang po mga kaboses yung aking video. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching mga kaboses. Hanggang dito na lang po mga kaboses. Sana huwag kayong magsawang sumubaybay sa aking channel. Marami pong salamat mga kaboses. Thank you for watching. God bless.